Ayan siya. Pressure cooker ko siya ng kalahating oras. Super lambot na niya. Oo. Mm-hmm. Napipisil ko na siya. Oo. Oo. Ha? Oo, ha? Yung tuwalya to eh. Iinit. Oh, di ba? Oh, napipisil ko na siya. Mm. Ito yung puso at saka baga. Diba, grabe, ang, da ang dami! Napakarami!
Hindi mo naman nakuha yung ibang leche.
Hindi ko pa naman gagawin to ngayon eh. Napakalambot.
Eh, siyempre, pressure cooker ba naman? Eh, ba't hindi mo? Hindi na.
Hindi, hindi. Eh, di nadurog yun. Baka naging champurado yun. <laughs> Na itim eh.
Ang bango, ang linis ah.
Siyempre, ako pa ba? <laughs>
Ay, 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 sana itim.
Eh, paminta yan.
Ah, paminta pala.
Pansabaw na rin to kasi.
Kaya nga, andyan yung lasa.
Hmm.
Tatapon mo ba yan?
Hindi. I-drain ko lang siya kasi hiwain ko. Kailangan siya matuyo. Kaya may appointment ako bukas ng alas diyes. Oh, di ba? Oh, ang litid niya. Oh, ay, ang lambot. Mm, ang sarap. My God, Rudy. Grabe, napaka ano na ito. Sarap na nito gawing chicharon. Gawin ko kayang chicharon yung iba, no? Mm-hmm. Pampapaitan. Bigay ito ng customer ko eh. O, di ba? Ay. Mm. Bango talaga yan. Lagyan ko ba naman ng luya? Dalawang beses ko ta siyang ano, pinakuluan ng ano, ng suka. Kay para yung ano niya, lansa niya mawala. Tapos ang katerbang banlaw. Oh, di ba? Ang aking pampapaitan bukas. My God, Rudy. Ay, ang lambot. Hmm, di ba? Kumusta naman na may mga high blood dyan? Yan. Ay, nako, nako, nako. Ang saya. Ang dami nito.
Pangsabaw ko to bukas. Ang bango-bango. Mm. Ah, di ba? Ang sarap, tataba. My God, Rudy. Siya, sige. Bye-bye na. Thank you for watching. Ang ano ng tuwalya niya, oh, ito yung tuwalya eh. Ayan oh. Oh, di ba? Tingnan mo. Oh. Oh, di ba? Ay, napakalambot. Masarap na yan. Bye! Thank you, thank you for watching. Ayan ang ampalaya. I-blend natin ang ampalaya. Kaya gagawin natin juice. Charot!
Sana maganda ang panahon.
Kaya nga, habang malaki pa yung buwan. Buwan, bilog na naman ang buwan. Bilog sa bilugan ng buwan.
Buntis. Bilog ang buwan.
Ay, pala muna. Luya.
Ayan na. Ayan na siya.
Ano yung lasa ka sa Ha? So, ano bang oras ngayon? Time is so, ano, quickly, quickly, fast. Barangay. Ano pag ano,
Problema kas pagkaon kadaghan no.
Dito, sorry ha, huwag magalit.
Ano ba? Anong biro eh?
Eh, carrots, orange, garden,
Ayun yung kakainin, ilagyan ng harang.
Nag, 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 ano ko
Hindi pwede kay Mamo? Iya.
nadugmok yung ano,
Ayan na. Gusto mo minom ng pampalaya juice?
nadug,
Mo! Ampalaya juice gusto mo?
nadugmok yung sili.
Ba't ang dami mong niluto? Saan mo yan dalhin?
Ha?
Lemon, tapos luya, luya, luya.
Ano lang?
Parang nagpapanik ka.
How much?
Ginger. Ginger pa na. Yala, I pay you here. Pwede extra.
Ha? How much?
Kuluin natin ang bonggang bongga.
fifteen kilo? How much? fifteen kilo.
Medi
Ala, dakuha na kung mayroon na ni Saipon.
Papaitan mo sa Korea, te.
Seven, mga seven.
Papaitan sa
Kasi kauban niya dito.
Si Saib.
Sa jeep?
Saib.
Sa jeep?
Luto na, oh. Luto na.
Siguro may pinapabili.
Sa iwan.
Ayan na. Tadan!
Mabusog ako eh.
Ha?
Eh.
Te, tingnan mo yung aming freezer.
Oh, very good.
Malinis na. Wala nang laman. Wala na kaming ulam. <laughs>
Punta nga tayo dito, Vince. Ate Lisa.
Super ni ba? No.
Binili natin doon.
Dugay na kay ba no? Amo urot na.
One month. Doon kaya sa Shark, malam, marami doon.
Sabi ni Iman, di pa daw siya nakain ng grouper. Sabi ko, ano yung niluluto kong ulo, ulo ng lapu-lapu? Hindi ba grouper yun? <laughs>
Ang sarap ng grouper talaga.
Tuwa-tuwa. Tuwa-tuwa ka siya sa mata eh. Hindi ka pa nakakain.
Mao. Mao mao na na lapu-lapu mo na tuwa.
Kay patong na to gamay. Balik na to niya.
Lahi man to color ilang grouper, lahi po na color.
Wala, iba-iba kasi.
Grouper nga bla, brown.
Nay brown, nay putik.
Orange man to. Ilang nahuli. Dai, baka ko nga tinapay dai.
Oo, day, sarap.
Special.
Ano sa man na?
Tinapay.
Oh, mo ano sa ating pag-asa?
Una ay kuan dai. Ay lasa.
Ano ni?
Tadan!
Kanya
Ah. Kaya ako bin kana wa na sa bunan ang nasa baba. Kani oh.
Si iba kakain.